Hello everyone! Welcome to my mini vlog. At sa araw na to, magluluto po ako ng hiyashi chuka. At isi-share ko po sa inyo kung paano ako nagluto nito. At nagluto na rin pala ako ng wiener sausage. Kasi hiyashi chuka lang yung lulutuin ko, kaya nagluto na rin ako nito. At habang nagluluto ako, nakauwi na yung asawa ko. At pinrito ko na nga yung wiener sausage. At nung nakita nga ni Baby Aina yung papa niya, gusto na niya magpakarga. Kaya nagbihis muna yung asawa ko para kargahin si Baby Aina. At nilagyan ko pala konti ng shokosho yung wiener sausage para lalong sumarap yung lasa niya. At nung naluto na, sinet aside ko muna siya. At nag-ready na ako ng tatlong itlog kasi ito yung lalagay ko sa hiyashi chuka. At bago ko siya in-scramble, nilagyan ko siya ng konting asin. At hinugasan ko na rin yung pipino. At tinanggal ko na rin yung mga magagaspang sa balat niya gamit yung kutsilyo. At hiniwa ko po siya ng hanggang dalawa lang at hiniwa ko po siya ng maninipis na pahaba. Ganyan po kasi daw yung paghiwa niyan pag nagluto ka po ng hiyashi chuka, pati yung itlog at saka yung ham. At naglagay na rin ako ng mantika sa kawali. Konting mantika lang po yung nilagay ko dito. At inilagay ko na rin yung in-scramble ko na itlog. At inilagay ko na rin yung itlog. Dapat manipis lang po yung itlog na lulutuin dito. At pag may nakikita mga bula-bula sa may itlog, i-flat lang po siya gamit yung chopstick. At dahil luto na siya, inilagay ko muna siya dyan. At naglagay ulit ako ng itlog sa kawali. Pero hindi ko na siya nilagyan ng mantika. At hinati ko po sa tatlong beses yung pagluto ng itlog. Kasi tatlong itlog kasi yung ginamit ko. Kaya tinansya-tansya ko na lang yung paglagay sa kawali. Hiniwa ko pa pala muna to sa gitna, tapos pinatong ko sa ibabaw, saka ko hiniwa ng maninipis. At dahil luto na yung isang niluto kong itlog, nilagay ko na siya. At ganun lang din yung ginawa ko, pare-pareho lang po sila ng pagkahiwa. Yung huling itlog nga na nagawa ko, sobrang nipis. At habang naghihiwa nga ako ng itlog, nung tinikman ko yan, ang sarap pala. At pagkatapos ko nahiwa yung mga itlog, itinabi ko siya doon sa mga hiniwa kong mga pipino. Tapos maghihiwa na naman ako ng ham. Pagkatanggal ko sa lalagyanan, hiniwalay-hiwalay ko muna kasi nagkakadikit-dikit po yung mga ham. Tapos pinatong ko sila ng paisa-isa sa kahiniwa. Maninipis lang din po yung paghiwa ng ham. At dalawang pack na ham lang yung ginamit ko dito. At binuksan ko na rin yung hiyashi chuka na binili namin. At magpapakulo na tayo ng tubig sa kaldero. At sabi ng asawa ko, pag ilalagay na daw yung mga noodles, tingnan daw yung orasan sa gilid kasi nasa 3 minutes lang daw yun maluluto yung noodles. At hiniwa ko na rin tong kamatis kasi ang daming kamatis na natira. Lalagyan ko lang to ng asin konti para may salad na rin kami. At dahil kumulo na nga, tiningnan ko na yung oras. At nilagay ko na yung mga noodles. At hinalo-halo ko para hindi sila magkadikit-dikit. At dahil 3 minutes na nga, tinikman ko na yung noodles kung luto na siya. Pinasobrahan ko ng konti kasi medyo matigas pa yung noodles. Eh sabi ng asawa ko, ganyan pala daw talaga yung noodles ng hiyashi chuka. Pero hinayaan ko muna hanggang sa maluto, nasa 3 minutes mahigit yata bago ko siya tinanggal. At sinala ko muna siya, tapos nilagyan ko ng tubig yung kaldero. Tapos hinugasan ko yung noodles. Kailangan hugasan daw ng maigi yung noodles. Tapos sinala ko na naman, tapos naglagay na naman ako ng tubig sa kaldero. Tapos hinugasan ko na naman siya.
At pagkatapos ko siyang hugasan, isinala ko ulit. At magre-ready na tayo ng panghuling tubig na ilalagay natin sa kaldero at lalagyan natin siya ng ice. Dinamihan ko talaga yung ice para lumamig yung noodles. At pagkatapos kong lagyan ng ice, nilagay ko na rin yung noodles. At hinayaan ko muna yung noodles sa loob hanggang sa lumamig. At pagkatapos ng ilang minuto, tinanggal ko na rin yung noodles dahil malamig na siya. At sinala ko muna at tinanggal yung tubig, saka ko nilagay sa plato. At dahil mamaya pa daw kakain yung asawa ko at saka si Harry, ako muna yung mauuna. At ayan, nilagay ko muna yung hiniwa kong pipino. Tapos nilagay ko na rin yung itlog at tinabi ko siya sa pipino. Tapos nilagay ko na rin yung ham sa tabi ng itlog. At nilagyan ko na rin siya ng sauce. At ito pala yung sauce na nakalagay sa pack. Isang pack na sauce lang yung nilagay ko kasi konting noodles lang yung kinuha ko. At masarap po siya pag nilagyan po ng mayonnaise. Pero pwede rin siyang walang mayonnaise. At ayan na yung niluto kong hiyashi chuka. At yung kamatis, nilagyan ko na rin ng konting asin. At nilagay ko na rin sa table yung niluto kong wiener sausage. At nauna na nga ako kumain kasi ako naman yung magbabantay kay Baby Aina mamaya. Dapat haluin niyo po muna siyang mabuti bago niyo po siya kainin. At ayan, kumain na rin yung dalawa. At nasarapan nga sila sa luto ko at nagustuhan ni Harry yung hiyashi chuka. At ang sarap po nitong hiyashi chuka, buti na lang tinuro to sa akin ng asawa ko. At pagkatapos namin kumain, ayan, nagpatulog na yung asawa ko kay Baby Aina. Hindi kasi yan nakakatulog si Baby Aina pag hindi niya katabi yung papa niya. Eh, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you for watching. Bye! Arigatou gozaimasu!